What's up guys? So it's me, Samareño T V, ano. So for today's vlog is uh, may ipapakita ko sa inyo. May kakaibang prutas ako na nakita dito sa gubat. So ito yung tinatawag sa amin na amait. Para siyang cherry, yung maliliit na kulay pula. Di ko lang alam sa ibang lugar kung anong tawag nito. So tara, puntahan natin. Let's go. So ayun guys, bali nga pala naglulukad kami. Ayan o. So ayun, naglulukad kami. Tapos nakita natin tong prutas na to. So tara, puntahan natin. Kakaibang prutas to. Baka halos karamihan nito hindi pa alam, yung mga hindi talaga nagpupunta ng bundok. So nandito yun. Ang kinaganda dito is hindi pa siya malaki yung puno. Kaya pa nating i-bend. So bali nandito siya. Ayan o, parang hindi siya makita masyado kasi yung camera natin is hindi kayang i-zoom. So ipapakita ko na lang. Hanap tayo ng mapaglalagyan ng camera. So saan kaya pwede? So ayan, ito yung puno na yun. Ayan o. Tapos baka kung sakaling nakikita niyo yung bunga, mga kulay pula ng mga maliliit. Ayan o. Ayan, yan yung bunga niya. Para siyang cherry. Yung lasa nito is ano, matamis na parang may kunting asim. So ayan yung bunga niya oh. May kulay red tapos yung iba hilaw pa. So marami yan, nandun yung iba. Mamaya pwesto natin yung camera natin. Nahirapan tayo mag-set up ng camera.
So ayan, nahirapan <laughs> tayong kuhanin. So ayan yung bunga niya oh. So pipitasin natin yan. Pitasin natin. Ay, hirap. Walang camera. Taga-camera. So ayun, nahirapan tayong i-bend yung puno. Kawawa naman oh. Marami pa sanang bunga. Kukunti lang yung nakuha natin, grabe. Kawawa yung puno. So ayan, ito yung tinatawag na amait. Amait. Ayan, kasama ko magkopras. Si Ray Anthony. So ayan. Bali, titirahin na natin yan. So yun, nahirapan tayo ng ano. Na, na kakawa yung puno, nakabind talaga ng ano, ng tudong todo. So ito yung bunga niya oh. Ayan oh. Kulay pula. Yung pinakahinog talaga dito is dark red yung kulay.
Laman niya oh. May mga buto na maliliit sa loob. Ganito yung kulay ng ano, yung pinakahinog na hinog. Dark red. Hmm. Sarap. Ayan siya oh. Hindi ko lang alam kung anong tawag nito sa ibang lugar. Dito kasi sa lugar namin, amait yung tawag nito. Ayan oh. Marami pa sanang bunga kaso hindi ko na binid ng ano. Matagal baka ma bali yung ano, puno. Ayan oh. Mm. Ang daming mga kakaibang fruits dito sa gubat. Yung iba hindi natin alam pero kinakain pala sa ibang ano, sa ibang lugar. Sarap. Yung hilaw, maasim-asim. Tapos yung hinog na talaga, parang matamis tapos may kunting asim. Sarap. Ayan o. Para may idea kayo. Mm. So, ayun lang guys. Salamat sa panonood. Pa-subscribe naman sa channel ko Samareño T V. Tsaka pa-follow na rin sa Facebook page ko Samareño T V din. So, ayun. Salamat.